Nung nagreklamo kami, pumunta na po ako dito kay Senator Raffy noong 2022, pero nakaschedule ako ng February 2, 2023.
Okay. Okay.
In-endorse ako sa DILG.
Okay.
Tapos, yung pong ADILG nag-assist naman sa akin.
Okay.
Kasi po ma'am, ang aking partner ay senior citizen at yung iba pong kapitbahay nila ay senior citizen din.
Okay. Okay. So sa makatuwid, itong kuha ninyo na video this year, October.
Bago po yan, ma'am. Yes, ma'am.
Anong araw ng October? Kasi grand opening nila.
Ano ma'am, hindi ko siya, parang Friday or Saturday, mga ganun siya.
Okay, <laughs> ng October.
Yes, ma'am.
Pero nung nagreklamo kayo way back ng 2022 at na-schedule kayo nung February, nagsara sila.
Ma'am, ang akala ko nagsara kasi hindi ako masyado nakakarinig. Kasi dito rin ako, ma'am, nag-work.
Okay.
Pero yung mga kapitbahay kasi doon, sila yung nagreklamo sa akin na bakit mo sinabi kay Carmela na nag-temporary close sila.
Okay.
Hindi po sila, sabi ko, hindi ko alam yan kasi ang alam ko, doon lang sa amin.
Okay.
Sabi kong ganon.
Oo.
Wala kasi ako, hindi naman ako po pwedeng mag-ano doon sa inyo kasi dapat kayo kako nagrereklamo.
Sila mismo ang magreklamo.
Sabi ko, bakit ako magrereklamo?
Okay.
Tahimik kayo, ibig sabihin, okay tayo.
Okay. Okay.
Sabi kong ganon.
So, ibig sabihin, nagsara nga ito. O hindi natin alam.
Hindi sila nagsara, ma'am, gumamit sila ng Bluetooth. Kaya ang napiperwisyo lang yung nasa baba. Kaya nga po, Bluetooth na ano ma'am, na karaoke.
Ano ibig sabihin ng Bluetooth?
Kasi mayroon na,
So, ibig sabihin, hindi na naririnig doon sa taas.
hindi na naririnig sa taas, sa baba na lang.
Ang nakakarinig at ang nagrereklamo doon sa baba. Okay.
Opo.
Ganito, may mga ordinansa naman talaga yan.
Yes, ma'am.
Diba? Na may hangganan lang. Kunwari, hanggang alas 12 ng gabi or hindi ko alam. Meron bang ordinansa ang barangay?
Yes, ma'am. Mayroon pong ordinansa ang aming municipality.
Ah, mismo municipality.
Yes, ma'am.
Ano ang nakasaad sa municipal ordinance?
Ma'am, actually, mayroon pong municipality ordinance na binigay ang aming admin ng municipality at nakalagay po nga doon na sila ay lumabag doon sa municipality ordinance at sila ay inisyuhan ng
Mm-hmm. Closure order.
soundproof, ma'am.
Ah, okay.
Soundproof.
So, hindi ka agad pinasara, pero ang sabi, soundproof dapat.
Yes, ma'am.
Tanong ko lang, hanggang anong oras sila pwedeng mag-ganyan?
Ma'am, actually naman, hanggang 10 lang talaga pwede sila. Pero ang sabi po ng DILG na si Ma'am Marian, actually, they are already violating kasi ang kanilang permit ay restaurant, hindi po siya nightclub.
Mm-mm.
Kasi night lang po sila eh, nag-operate.
Ah, so hindi siya as a karaoke and ano.
Yes, ma'am. Ano siya, night, ano lang daw, restaurant. Ang sabi po sa akin ng DILG.
Tambayan Resto Bar.
Yes, ma'am.
Okay. Naiangat niyo na ba ulit ito sa barangay? <coughs>
Ma'am, mayroon po akong letter, nandoon naman po sa ano, kasi nung nag-open sila na nabulabog kami, kasi yes ma'am, gumawa agad ako ng ano, follow up.
Okay. Noong October. Okay. Ng complaint.
Yes ma'am. Tapos ang nag-assess po nga sa akin, ayaw po akong tanggapin yung aking reklamo ni Konsehal Obet. Sabi niya nga po sa akin, "Oh, bakit ka nagrereklamo na naman? Ang layo-layo mo nga, nagrereklamo ka." Sabi ko, yun namang reklamo, nakikita niyo naman po. Mayroon pong ibang pumirma, hindi po kami kung sino yung nasa malapit.
Okay. So, nasaan na itong reklamong ito? Nasa barangay?
Nung hindi po niya tinanggap, ma'am, dinala ko po siya sa Calapan DILG. Kasi ang sabi niya sa akin, expire na daw yung aking yung memo na galing ng municipality, expired na daw po siya.
Okay. Complaint. Okay.
Kasi nga, ano yan yung date na yon. Then, sabi ko, kasi, yes ma'am, sabi ko nga po ma'am, tapos sabi ko, ito rin po yung referral sa akin ni Senator Raffy.
Nag-expire ba mga memo? Okay. Sandali lang. Kagawad lang ang nagsabi na hindi. Eh, ba't hindi mo inano kay barangay captain? Kay kapitan mismo.
Si Kapitan po noon, ma'am, ay nasa munisipyo nung time na yon. Para kasing nung time na yon, parang sobra ko na disappoint. Sabi ko, parang ang bobo ko naman. Isipin mo, municipality ordinance violation, na i-expired ba ito? Tapos pumunta agad ako sa DILG.
Okay.
Tapos ang DILG ang nagsabi sa akin, ma'am, as long as na hindi na comply yung order ng municipality, hindi po yan hindi po yan nag-e-expire.
Yes. Yes. Oo. Oo.
Kung gusto mo, iklaro mo din siya kay admin sa municipality.
Kapitan. At sa admin.
Kaya nga ma'am, mayroon.
Ay, kay mayor na.
Ma'am, kaya mayroon akong letter.
Oo.
Pumunta ako kay Carmela. Sinabi ko nga po gano'n.
Sino si Carmela?
Siya po yung admin ng among munisipyo. Sabi nga po niya, gagawa niya na opo.
Ah, okay.
Yes, ma'am.
Administrator.
Kaso nga lang, ma'am, yung DILG na nag-investigate noong first week ng December, ang sabi sa amin, mayroon silang ano ha, big, big day.
Oo. Mhm. Mhm.
Kasi for the fiesta, 25, 26, 27.
December.
Yes, ma'am. Kaya nga sabi namin, yung 25, ma'am, given yun, okay sa amin yun.
Okay.
Wala namang problema.
Mm.
Pero yung 26, 27 at halalo no kung hanggang madaling araw, mahirap po yun sa amin.
Ay, Mary June, good afternoon po.
Opo.
Meron po kasing nagrereklamo dito si Ma'am Michelle Gajetos tungkol daw po sa inyong Tambayan Resto Bar at ang mga alleged violation po nito sa ating municipal ordinance regarding yung loud music or yung beyond the hours of operation at saka po doon sa kung ano pong pinaka-permit ninyo.
Opo. Opo.
Nagkaroon daw po ito ng opening Festivities nung October?
Wala po. Hindi po ako nag-opening po na October. Ang reopening ko po is November 24 and 25 nito pong 2023.
Okay. Okay.
Nagbukas po ako last year ng March 1.
Okay.
Tapos dire-diretso po yung operation ko. Tapos nireklamo po nila ako dahil daw po maingay.
Oo. Oo.
Pero ang sa akin po, ang karaoke ko po is sumusunod lang naman po ako dun sa sinasabi ng 5 to 10.
Okay. So hanggang alas 10 lang talaga ng gabi.
Opo. Opo, minsan po 9:45. Ang problema po, kaya lang naman po ganun nagkakaroon. Kasi tuwing magpapatugtog po ako ng, magpapakaraoke po ako. Kasi syempre yung mga customer po, yung mga local po, yun po yung gusto nila eh.
Okay.
Pag umiinom po sila or kumakad or nagkakaroon po ng kasiyahan, may karaoke. Ang nangyayari po, nagpapatugtog po sila ng triple sa lakas po ng tugtog ko.
Ito po bang pagbubukas ninyo ng karaoke kasama po sa permit ninyo? Meron din pong permit?
Opo, kasi bar and restaurant po ako. Bar and restaurant po ang akin pong permit.
Okay, at meron pong nakasaad talaga doon that with approval, yung pagpapatugtog at
Opo, opo. Under po yun ng bar and restaurant.
nandoon. Okay, lalo na nitong bago kayong nagbukas, nitong November.
Opo. Opo.
Ma'am, i-clarify ko lang ha, kasi ang sinasabi is November daw ito, ang sinasabi ninyo October.
Mm. Hindi ko lang siguro siya mamano kasi basta within this ano, yes ma'am, yun po yun.
Pero yun yun. Okay. So ganito. Ano po ang naging parang, hindi naman ano, pero ang naging requirement para sa pagpapatuloy po ninyo nung karaoke? Kailangan ba maglaglay ng parang soundproof or para hindi masyadong maingay?
Wala naman po, kasi po ang ordinance po na pinigay po ngayon ng munisipyo is para po next year, sabi po sa amin ng mga may-ari po ng mga bar and restaurant, next year po ipapatupad yung soundproof na kailangan po naka-enclose kapag meron po kayong karaoke.
Mhm. Mhm. Okay.
So, ito pong mga nakaraan, nag-open po ako noong 2022,
Pero may memo pa po yun.
Mhm.
wala pa man po yun.
Wala pa yon.
Ngayon lang po ipinatupad. Pero never po ako lumagpas sa 10. Meron po yan silang mga reklamo na hindi naman po sa akin. Kasi ito po sa lugar po namin, marami po nagkakaraoke, lalo na po pag may birthday, may kasalan.
Aha.
Ayaw po nila yon. Ang gusto po nila, tahimik. Eh, nakagawian na po ng mga Pilipino yan na magpapakaraoke. O kaya pag meron, lalo na po pag may kasal, pinupuntahan ng pulis.
Okay. Okay. Pero may oras.
Kasi po bakit daw po maingay? Opo, may oras naman po, pero dito sa barangay, pagkasalan po, wala pong oras. Kasi yun na po yung nakaugalian dito ng mga ano, wala naman po ibang nagreklamo, sila lang naman pong dalawa.
Hindi na,
Okay. Ang dito po sa kanyang pinapakita ni Ma'am Michelle ay merong ibang mga residents na nakapirma, lalo na po yung mga nasa lowland, yung mga, kasi sila nasa upland.
Ay, sige, ano po, napag-usapan na po yan kasi ang sabi, yung mga pinapirma po na yan is mga underage po yan na mga, hindi ko po alam kasi wala po yan pinakita sila sa akin na ganyan, pero may sinabi po sa akin na mga kapitbahay din po nakausap ko, wala naman daw po silang pinirmahan.
ganito po yan, lilinawin ko po.
Okay.
Ang pumirma po dyan ay yung senior citizen at saka yung mga batang nag-aaral po, ma'am. Kasi sabi po nila, mayroon po silang sulat na ginawa, pinirward po yun sa DILG.
Okay.
Na, kasi kung tutuusin, alam mo, ma'am, Miss Mary Jane, sa akin, di ba, sabi ko nga, nung pumunta yung pulis sa amin, nang kayo ay gumamit na lang ng Bluetooth at hindi namin naririnig sa taas, sinabi ko malinaw kay pulis, sir, wala po silang problema sa amin.
Opo.
Kasi, yes ma'am, kasi we didn't hear it.
Okay na sa inyo yon. Okay.
Sabi kong ganun, walang problema na sa amin ang tambayan.
Mm-mm.
Kaya nga po, nung sinabi ko, nung naggawa ako ng sulat kay Miss Carmela, ang sabi ko, you are temporary silent or you are temporary closed.
Mm.
Pero nag-insist sa akin yung taga-baba, hindi sila nag-close. Sabi ko, kung hindi, ali, sandali po.
<laughs> Hindi po kami nag-close. Hindi po kami nag-close.
Oh, yes.
Nag-stop operation lang po ako ng karaoke.
Yes, kaya nga po.
At yung pong sinasabi nyo na nagpirma po ang mga estudyante, madam, wala na pong klase noon.
Mm.
Utang na loob. Ipakita niyo po sa amin yung date kung kailan ako nagreklamo. Kasi lahat po ng reklamo niyo sa akin, may kopya rin po ako kung anong oras ako nagkakaraoke once a week. Tapos nirereklamo niyo pa po.
Nandito po yung aking, nandoon po yun, ma'am.
Tapos yung mga nagreklamo ng mga bata ng mga panahon na sabi nila is napeperwisyo po sila dahil dyan sa ingay, is wala na pong klase. At saka December 15 po pataas, inalam po lahat na pwedeng magkaraoke kasi po holiday season.
Yes, ma'am.
Okay.
Hindi po yan ang ano, ang sabi niyo po, yung nagrereklamong mga bata, mayroon naman po akong hawak nandoon po sa kanila.
Oo.
May date po yun.
Opo,
Hindi po yun nasa...
Mm-mm.
nagreklamo, yung reklamo niyo nga po is yung after na po ng klase eh. Kasi wala naman po nagreklamo sa akin before eh. Kasi nagpatugtog lang naman po ako December 15. Paano po sila magrereklamo? Wala po akong operation before ng December 15.
Okay. So, ito, mukhang hindi...
Paano po sila magrereklamo sa akin?
Okay. So, okay.
Wala po akong patugtog.
Ang sinasabi po ni Ma'am Michelle actually is that siya, wala na siyang reklamo kasi hindi nga niya naririnig. Ang sinasabi niya is yung mga estudyante na ito, I think prior to.
Yes.
Hindi po ito current. Hindi current. Tama ako?
Yes, ma'am.
Hindi current ito, Miss Mary Jane.
Kasi, ano,
Opo, yung sinasabi ko rin
Oo.
nililinaw ko lang.
po, attorney, last year din po yan, nang nireklamo nila ako kasi po, last year, naghinto po ako ng
Last year pa ba ito?
Nag-start po yan ng last year, ma'am.
operation ko ng karaoke is November.
2022.
Tapos wala na po yun, wala na po akong operation nun.
Ah, okay.
Sumunod na po na operation ko ng karaoke is December 15.
Nito na.
Dahil po, may allowed naman po kami. Kahit naman po sa allowed naman po tayo.
Ah, okay. Okay, klaruhin ko lang.
Saan po nila kuha yung reklamo ng mga estudyante?
Okay, klaruhin ko lang, Miss Mary Jane, ha? So, ang reklamo was last year.
Yes, that was started last year, ma'am.
Okay? Tama. It started last year.
Yes, ma'am.
Tapos, nagkaroon ng mga intervention or whatnot, hindi kayo nagsara.
Opo.
And that is acknowledged na hindi kayo nagsara, pero nawala rin yung ingay.
Yes, ma'am.
Tama?
Sa akin, ma'am, nawala siya.
Opo, nawala po.
Nawala na umaabot dun sa taas.
Yes. Yes, ma'am. Kaya nga sinabi ko, nung pumunta yung police, Miss Mary Jane, sabi ko, wala silang problema sa amin.
Okay. So, ang ibig lang sabihin ni Michelle is ang mga natira na nagrereklamo is yung mga nasa baba.
Yung nasa baba po.
Okay.
Yes.
Hindi natin mare-resolve yan
Paano po, madam?
Ma'am, mayroon po
ngayon.
Paano po, madam, na
silang number, ma'am. You can call.
Yes.
magrereklamo? Eh, wala nga po ako patugtog kasi po ang nangyayari dyan, patugtog po ng kapitbahay.
Attorney, okay.
Sa akin po nila na kinakarga.
Yon.
Marami na po akong patunay dyan kasi one time po, may nagkaraoke po doon sa kabilang kanto.
Okay.
Dito po umakyat ang mga pulis kasi ang sabi po ng mga pulis, may tawag daw sa kanila, ang tambayan nagpapatugtog.
Hindi kay...
Eh, ang linaw-linaw, wala po silang nakita nagpapatugtog ako. Andun po sa kabila at saka nandun po sa hulo.
Okay. Okay. Okay.
Sa akin po nila lahat kinakarga lahat ng tugtog.
Okay. So, klarong-klaro yan ha, na merong nagpunta na na pulis doon, pero hindi naman attributed doon sa Tambayan Resto Bar.
Yes, ma'am. Mm.
And nagpapatugtog lang ang Tambayan Resto Bar ngayong December 15 onwards kasi holiday season and that is allowed.
Opo, ilang beses na po, tatlong beses po.
Yes, ma'am. At saka, ano, ganito yun, ma'am. Nung nag-opening sila noong, di ba, yung Miss Mary Jane, sabi mo, November 24, just like that.
November 25.
Yung dalawang araw na yun, ma'am, yun yung nagreklamo ako.
Mm.
Pero hindi ako nagreklamo tuloy na ano, pumunta ako ng barangay, dala ko yung aking papel at sinabi ko, Kap, tinatanong ko lang kung asan na yung memo na sabi bago sila mag-opening ay dapat naka-soundproof sila.
Okay. Ah.
Kasi all of the sudden, ang alam ko talaga namin sa taas ay nag-temporary close sila.
Okay.
Since sabi naman niya hindi talaga, tama din yung sinabi nung nasa baba na hindi at naiingayan sila.
Okay. <clears throat> Ganito.
Okay, attorney, hindi po sumasagot. Binababaan tayo ng tawag ni Kapitan Manolito Magbuhos ng Barangay Aninuan, Puerto Galera, Oriental Mindoro.
<laughs> Aninuan, Puerto Galera. Oo.
Ngayon po, yung municipal admin po ng Puerto Galera ay hindi rin po sumasagot sa atin.
Ayaw rin sumagot.
Para po sana malaman po natin kung ano po talaga yung protocol ng LGU para mas
Ay, ano ba yan? Parang, yes.
Yes, ma'am.
malinawan po tayo.
Oo.
Unfortunately, wala pong sumasagot sa kanila.
Yes, ma'am.
Opo, sa LGU po, wala po talaga sumasagot.
Actually, gusto ko na rin pong i-open po ito, ma'am. Kasi ang karaoke po talaga sa amin, pinorward naman namin doon.
Mm-hmm.
Ma'am, understand naman natin na kultura natin ang kumanta.
Yes.
Pero ma'am, nakalagay po sa aming municipal ordinance na dapat hindi nakakabulahaw sa kapitbahay.
Mm-mm. Bulabog. So, kailangan nga merong soundproofing.
Yes, ma'am.
Okay.
Pero
At saka ito, hindi lang ito kay Tambayan Resto, ha?
tambayan, yes ma'am, for all na po yun, ma'am.
Okay. Oo.
Tapos katulad po nung ano ma'am, nung Friday, ako'y umalis at mayroon nga po, dito po ako nagtatrabaho.
<clears throat>
So mayroon akong Christmas party, so pumunta ako dito.
Mm.
Sabi po no, nasa ano kami, ma'am, nasa ano naman kami.
May karaoke ba sa Christmas party nyo? Wala. Oo, sige.
<laughs> Tapos ma'am, sabi nga po ng partner ko, ang 2:00, 1:00 na, mayroon pa rin karaoke.
Oo.
Ang sabi ko kasi, sabi ko, ako ma'am, kasi ma'am, lagi kami nagte-text sa hotline. Kasi pag hindi kami pinapansin, kasi doon lang kami nakakakuha ng hustisya para sa amin, para makatulog kami. Kasi ang hotline, tatawag sa pulis.
Okay. Ngayon, ito, kasi hindi mahirap naman na si Tambayan Resto Bar lang ang gawin natin na example.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Kasi marami yan dyan. And Puerto Galera is actually a party place.
Yes po.
Yes, ma'am. But, ma'am,
Oo.
Sunod-sunod po.
Bakit madam, hindi po niya sabihin yung nakaraang reklamo niya sa akin na minsan po, yung mga anak ko po nagsuswimming dito alas 6 ng gabi hanggang alas 7, nagsuswimming, eh pinagalitan po nila, hindi daw po sila makatulog sa ingay po ng lagaslas ng tubig.
Mm-hmm.
ay, madam, doon po yung sa kapitbahay nila, ma'am.
Madam, ayun ba? Ano po ba yun? Parang sobra naman po yun, pero hindi ko sila pinansin.
Oo.
Pinagalitan nila yung mga anak ko dahil sabi nila ang iingay daw at bata na yun, nagsuswimming.
O, sandali lang.
Oh.
Ibang usapan ito.
Hindi pa rin pwede.
Oo.
Yun nga po eh, wala silang narinig sa akin. Tapos yung karaoke ko po, bakit hindi nila reklamo yung sarili
Miss Mary Jane.
Mm-mm.
nila na kapag, alam niyo yun, na kapag nagpapatugtog po ako, sobrang lakas yung mga tao po ang ginagawa. Kaya ako nirereklamo dahil ang gusto nila, tumigil ako sa pagkakaraoke dahil ayaw tumigil nila magpatugtog ng mas malakas.
Miss Mary Jane.
Yun po ang reklamo ng mga tao.
Okay.
Sila po ang ano, sa kanila po, sa akin po
Ito.
Hindi na sa akin yun, ma'am.
bumabanda ang galit ng mga tao dahil hindi daw po ako magpapakaraoke, hindi sila magpapatugtog ng sobrang lakas.
Sa kapitbahay na nila yun.
Okay. Miss Mary Jane, hindi po, ito, hindi natin to mareresolve dito, di ba?
Mm.
Ang hinahanap po namin is magkaroon ng intervention ang ating local government units.
Opo.
Ay, nagtataka lang kami, ba't ayaw kaming
Opo, opo.
Ma'am, mayroon akong idadagdag.
sagutin?
Kasi doon sinasabi ni Miss Mary Jane na nagpatugtog sila.
Oo. Kasi sa akin lang ha, unfair din para kay Miss Mary Jane and the rest, di ba, na walang mamamagitan.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Gusto kong sabihin kay Miss Mary Jane na tama, may narinig din ako.
Oo.
Pag nagpatugtog sila, sinasabayan sila nung kapitbahay nila.
Mm.
Although sinabi nga niya, yun ang turo niya doon sa aking partner. Ang sabi ko, kaya nung dumating ako from Manila, bumili siya ng speaker.
Mm.
Tapos tama-tama ang delivery, ma'am. Sabi ko, ano yan? Sabi niya, kasi para sabi ko, hindi. Kung gagawin mo yan, wala ka nang pinagkaiba. Paano ka nagrereklamo?
Oo.
Sabi kong ganun, kung gusto mong maging halimbawa, isauli mo yan.
Mm-mm. Sino itong kausap mo na ito?
Yun po yung partner ko.
Yung kapitbahay? Ay, yung partner mo.
Kasi nga, gusto niya, yun ang turo sa kanya nung kapitbahay.
Okay. Natapatan. Tapatan.
Natapatan. Sabi, yes ma'am, hindi talaga tama.
Oh, eh, mali naman yun. Mali naman yun.
Sabi ko sa kanya, sauli mo yan.
Okay.
Kasi in fairness naman sa kanila ni Miss Mary Jane.
Madam, eto pa po, madam. Yung pong ingay sa basketball court, may nagkakaraoke po doon, na may peryahan po doon.
Mm-hmm.
Sa akin din po nila ikinarga.
Oo.
Kasi akala po nila ako yun. Sabi ko, wala na po akong patugtog.
Okay.
Ang tagal na po.
Ang nakikita ko dito, Miss Mary Jane, no, at saka Ma'am Michelle, ang merong failure, ang local government unit. Kasi bakit hindi na Bakit pati si Ma'am Mary Jane ang napeperwisyo kung sumusunod naman siya?
Yes, ma'am. Yeah.
At tapos may permit
May permit siya, attorney.
Isang taon po akong hindi, isang taon po akong walang customer.
siya. 'Di ba? Mm.
Nagbabayad po ako ng renta dahil lang dyan sa reklamo nila.
Oh. Which is also unfair kasi kung sumusunod naman siya at saka there was a time talaga na hindi nyo naririnig dahil nga merong ano.
Yes, ma'am. Ma'am, talagang kahit itanong nila.
Saka hindi rin naman po, madam, hindi rin, attorney, hindi rin naman po tama. Na tuwing na lang may mag-iingay, hindi, sa totoo lang, hindi lang po ako, kahit po yung ibang kapitbahay, nagagalit na po sa reklamo nila kasi po, nagsasaya lang naman po dahil may birthday, bawal. <clears throat> Kasi naiingayan po sila.
Okay. Again, uulitin ko.
Ano naman po yun?
Uulitin ko, tama rin kayo, may punto kayo, may punto rin si Ma'am Michelle. Ang hinahanap ko ay yung may authority at may responsibilidad na sana ipatupad kung ano ang dapat at tama. Eh, ayaw tayo sagutin, Shari eh. Okay?
Na-action po ng munisipyo lahat, kaya nga po ilang beses pong may umakyat sa akin dito na taga DILG at
Tsaka dapat, di ba, attorney, hindi sa residential area.
Mm.
saka taga LGU po at saka po mga pulis, lahat po yan sila umakyat, napatunayan po nilang wala.
Opo, ma'am. Yun po yun, ma'am eh.
Hindi ko po alam kung bakit patuloy po rin po silang nagre-reklamo. Eh, ina-actionan, kada po magre-reklamo sila, uma-action po ang munisipyo at ang barangay.
Eh, ma'am. Okay.
May mga kopya po sila ng mga pag-action nila.
Ganito, ma'am. Okay.
Hindi ko po maintindihan bakit sila reklamo na reklamo.
Granting. Okay. Ma'am Mary June, granting na inaaksyonan as against you and compliant kayo. Baka naman, katulad ng sinasabi ninyo, merong iba na sumasakay nga at kayo ang napagbibintangan. Yun po ang hinahanap namin.
Hindi po. Madam, ina-actionan po ng LGU, parang umaakyat po sila dito sa akin, tinatanong po nila ako kasi may reklamo daw po.
Mm.
Sabi ko, meron po akong prueba na wala po akong patugtog kahapon. E di sabi ko, tinignan po nila.
Ma'am, sana matawagan niyo po yung kapitbahay nila.
So kasi po yung reklamo po sa inyo.
Okay.
Sabi ko, yun na nga po nakakasama ng loob eh.
<clears throat>
Yung dalawang nagre-reklamo na may maingay dito sa Aninuan, sa akin nila binabagsak ng mga nagre-reklamo, pero hindi naman po ako yun.
Okay.
Ngayon, nagagawin ko, ituturo ko po yung mga tao na kagabi po may nagkaraoke doon, yung po ang puntahan niyo or kausapin niyo po.
Yes. Yes.
Ilang beses po rin nila pinuntahan yung mag-asawang nagrereklamo, hindi po sila nakikipag-cooperate, nakikipag-coordinate, hindi po sila nagbubukas ng pinto, ayaw na makipag-usap.
Mm-mm. Mm.
Kasi alam nila na hindi talaga ako yung may kasalanan, pero sa akin nila kinakarga.
Okay. Michelle, pwede kasi na iba talaga at hindi naman sa Tambayan Resto Bar nanggagaling ang tugtog.
Ma'am, yun naman kasing ano, yung sa tambayan, doon lang kami nakarinig. Ako talaga, doon ako nakarinig nung nag-boss opening sila.
Mm.
Tapos, kaya lang, so ano po ko talaga, kaya rin ako gustong pumunta dito, nakalagay po doon sa sulat ko about also the illegal karaoke, kung ano paano talaga, kasi the PNP also told me na, ma'am, ang inyong municipal ordinance ay may loophole kasi. Sabi niyang ganon.
Mm.
So, sino ako, ma'am? I'm just an ordinary person na hindi ko maintindihan.
Okay. Again, uulitin ko. Ayaw tayo sagutin ng mga tao na may responsibilidad at authority para tugunan ang issue na ito.
Pero gusto ko pong
Mananawagan kami ulit sa municipal administrator.
ma'am, gustong kausapin si Miss Mary Jane. Miss Mary Jane, ako sinasabi
Yes.
Opo.
ko na wala akong problema sa'yo.
Lalo na pag ikaw ay gumagamit lang ng mahina. Doon lang ako nagkaroon ng problema nung nag-opening ka.
Yun na nga po, madam.
Nung na-opening ka,
Yun na nga po, madam, ang nakakasama ng loob. Buong taon, isang beses mo lang akong narinig or dalawa. Bakit mo agad ako inireklamo? Hindi ba para bigyan mo lang ako ng konsiderasyon kasi meron akong reopening?
Hindi po nila alam na
Ano naman?
ma'am, hindi po yun.
reopening yun.
Kasi nung ma'am, pag nag-reopening ka, alam mo naman na sobrang lakas. Alam niyo po na
Madam, madam, hindi po sobrang lakas yun. Kasi may bagyo po dito nun. Alam po natin pare-parehas yun. May bagyo po. Kaya hindi sobrang lakas. Kaya hindi nga po kami natuloy ng magdire-diretso eh. Kasi may ulan po dito nun. Ang naging problema ko lang po, meron po akong limit kasi hindi po ako lumalagpas sa limit ng tunog. Kasi pinaayos ko po yung tugtog ko. Sabi ko, ang tugtog natin, ang nakalagay sa munisipyo, hanggang ganito lang yung level ng sounds natin.
Yes, yung ilang decibel. Oo.
Kaya yun yung ginawa ko. Ngayon, kung narinig niyo po yun ng sobrang lakas, siguro naman po, dala na lang po yun ng hangin. Pero hindi naman po matagal na parang ilang oras kasi 9:45 tapos na po kami. Hindi po ako lumalagpas.
So within the time, within the time.
Sana po ano na lang, konsiderasyon na lang po, reopening ko naman po, parang isang buong taon niyo akong pinerwisyo na wala akong customer.
Okay. Oo, pero Miss Mary June, hindi nila alam na opening mo yun, ha? Ay, hindi.
wala ma'am, wala kaming ano.
Kasi ang akala nga nila, wala na.
Akala nga namin wala na sila eh.
So uulitin
Kumbaga, they are,
Kahit na po hindi po nila, madam, kahit hindi po nila alam, konsiderasyon na lang po, na yun lang na lang po rin yung araw na narinig nila ako.
ko.
Ano pa naman po yung pagbigyan na lang ako. Tapos saka umuulan po na, mas malakas nga po yung tunog ng ulan kaysa sa tugtog ko eh.
Miss, hindi naman, oo, Miss Mary Jane, hindi naman natin maaasahan rin na magkaroon sila ng force, ay, ano na, insight na gano'n, ano?
ma'am, ganito po yun. Kahit anong limit, Miss Mary Jane, ganito po yon. Nakita mo yung space mo, sobrang open. Ma'am, kahit anong ano nun.
Kaya nga kailangan magkaroon ng soundproofing.
Ma'am, talagang kahit anong ano, hindi mo yun makokontrol. Kasi sa open nun, ang bus, ang lakas po talaga ng pagdating sa amin. Nasa taas kami, ma'am eh.
Ayun na nga.
Kaya nga nung sinabi ko nga kay Miss Carmela, alam mo ma'am, walang problema. Pag isang proof, walang kalaro problema. Pero kako, noon namang pag nagluto sila,
Madam, kaya nga po, di ba, pinag-usapan na po yan sa Sangguniang Bayan at kaya po nagbigay na po sila ng ordinansa na isa soundproof po lahat ng mga mag-ooperate.
Ayun naman pala eh, ba't ayaw tayo sagutin?
Napagbigyan, na isa po, next year po, yan,
<laughs> Sorry, ayaw tayo sagutin.
ah, oh,
nakaano na po yan. Tapos ngayon po, pero ngayon sana naman po, magpagbigyan niyo naman po na kahit papano kasi alam mo yan, Pilipina ka.
oh, ganito, ganito. Sandali.
Ano natin yan, eh, kultura natin yan eh.
Yes.
Sana ikaw na lang mismo makipag-usap dun sa partner mo.
Oh, alam mo kung bakit kami nag-insist? Kasi ang memo ng municipality is 2022.
Yes.
So ma'am, paano namin yun ano na kung ngayon lang siya na-approve, why did they give us a memo for that?
Oo. Yes. No, actually, hindi. Even the memo by and in itself, kung dinirect ang ilan sa mga establishments to already put in the soundproofing, they should comply.
Yes, ma'am.
Ibang usapan yung ordinansa na magiging para sa pangkalahatan. Okay?
Yes, ma'am.
Unless merong exception. That's why hindi ko nga, mahirap natin na husgahan dahil ayaw naman tayong kausapin.
Mm.
Ulitin ko, Sino ba mayor ng Puerto Galera?
Pero kung pag ano, consideration, you're right.
Mayor Rocky Ilagan. O baka naman pwede po ninyong sagutin ang tawag ng Wanted sa radyo kasi si Ma'am Carmela Datiginoo parang ayaw pong magsalita.
Magsalita.
Eh ang sa atin lang naman po, mabigyang linaw kung ano ba ang intervention.
Yeah. Ma'am,
Kasi ang ganda, meron ng intervention. Magkakaroon ngayon ng ordinansa para sa...
yes.
Maganda yun eh. So baka naman best practice, pwede nating i-share sa ibang mga municipality, di ba?
Yes, ma'am.
O pati na si Chairman Manolito Magbuhos. Bukas po ang tanggapan ng Wanted sa Radyo para makapagbuhos kayo ng mga intervention ninyo at i-share ninyo kung ano ang pwedeng itulong.
Mami, actually, yun nga po yun.
Miss Mary Jane, tama po kayo. Hindi naman tama, hindi naman po pwedeng kayo lang ng kayo ang pinagbibintangan kung meron namang iba doon sa lugar na yon.
Opo, kasi alam naman po nila yun, madam. Alam po nila na hindi po ako yun.
Mm-mm.
Pero
Ngayon po,
Yes.
ako pa rin ang pinipilit nila.
Mm-mm.
attorney, pinatayan na po tayo ng cellphone ni Kapitan.
Okay.
Pero ito po ay ire-relay na rin po namin kay
Senator.
Senator and kay Yusek Cavalmosina po ng DILG para po ma-actionan din po.
Oo.
Kasi ma'am, syempre, kailangan din naman natin makakuha ng word
Oo.
Side nila.
from the LGU kasi malaman natin kung paano natin mareresolve ito.
Mm. Mm-mm.
Yes,
Hindi yung
Yes.
ma'am.
papatayan niyo po sana kami ng tawag at hindi namin alam din kung paano matutulungan yung mga kababayan po ninyo dyan sa Oriental Mindoro.
Oo. Tsaka, part tayo doon sa tinatawag natin na pagpapalaganap ng kaalaman na, oy, meron na palang ganitong ordinansa, maganda ito.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes.
Oh.
Yun po, ma'am, pumunta kami ngayon, hindi para
Yan.
Ganito na lang po yung gagawin natin, ma'am, no?
magreklamo.
Pupunta po ang reporter po ni Senator Raffy Tulfo sa Oriental Mindoro para po magkaroon po ng investigasyon patungkol po
Sa Puerto Galera mismo.
Sige po.
dito. Malaman din po natin kung ano po ang maitutulong po ng LGU para
Yes.
Salamat po.
maayos po yung mga videoke po dyan sa lugar.
Yes po.
Wala naman pong problema. Kultura po natin ang karaoke.
Yes, ma'am.
Pero kung Yes, lahat naman tayo nagbibidyoke kapag
Oh, tsaka kinikilala natin.
Yes, ma'am.
may kasiyahan, pero hindi pwede yung dapat gabi-gabi ka ng may pineperwisyo. Ibang usapan po yon.
Yes.
Opo. So, opo.
Wala naman pong gabi-gabi dito nagkakaraoke.
Kaya nga po, Ma'am Mary at June, paiimbestigahan na po natin.
Ngayon po kaya po may mga kasi magpe-fiesta po kasi dito, kaya meron pong liga ng basketball po. Siyempre hindi naman po pwedeng pagkadating ng alas 10, kung may naglalaro pa po, eh hihinto na po nila yung mic nila.
Mm-hmm. Kaya nga po, ma'am, ang gagawin po natin, Ma'am Mary June, pupunta po ang reporter po ni Senator Tulfo dyan para po magkaroon po ng investigasyon.
So, magagalit po sila dun sa ganon.
Mm-hmm.
Ipagbibigay alam na din po namin ito sa DILG. Kasi kung ayaw niyo pong sumagot ng tawag, mas mahirap po pag si Senator na po ang magpatawag sa inyo sa Senate kasi hindi niyo po sinusolusyonan po ang mga hinaing po or ang problema po dyan sa Puerto Galera. Marami po nga residente para maayos po natin. Alam po natin kung paano ayusin.
Mm-mm.
Ma'am.
Okay? So, ganun na lang po.
Okay po, okay po.
Nakikinig pa naman si Senator ngayon. Sige po, Ma'am Mary June.
Salamat, salamat po.
Ma'am, wag niyo pong, oo, wag niyo muna po ibababa yung linya. Kakausapin din po kayo ng staff namin. Wag po kayo mag-alala, Ma'am Mary June. Tulungan lang din naman po tayo dito.
Yes, fair lang naman tayo
Yes, ma'am.
Opo.
para hindi rin kayo nang kayo ang napagbibintangan.
Mm.
Yes, opo. So, tulungan na lang din po tayo.
Opo.
Pero for the meantime, madam, kapag alam niyo po na medyo gabi na, itigil na po.
Opo. Wala po. Ngayon po, alas 8 nga po, nagsasara na nga po ako eh.
Ayun. Okay, sige po.
Yan.
Tapos, at saka wala po, ever since po na nagtayo po ako, never po ako lumagpas ng alas 10.
Sana maganda ang boses ng mga nagkakaraoke yung paisa.
Unless kami ni Attorney Aina ang kakanta dyan.
<laughs> Yun lang po.
Sige po.
Opo.
Salamat po, Ma'am Mary June. Magandang hapon po.
Sige po. Salamat po.
Thank you, thank you po.
Opo.